This feels like slavery.
Hi guys, ito na. Ito na naman ang pinakipakita ko para may ma-upload lang. Kengke. So yon, ito ng gazebo namin guys. Natayo na, umuulan. Si Steve lang tumatayo nito kasi ang ginaw. Hindi naman siya maginaw pero maginaw pag nabasa ka. So yon. Yan na. Matagal na din namin to guys. Siguro mga 10 taon na ito. 10 years. 10 years in service na to kaya meron ng mga nasira na mga ibang ano. So yan. Meron siyang net dito. Yan. Tapos dyan. Hindi kami maglagay ng mga ano sa sahig kasi ano, useless pa din. Ayun. Lagay lang mga chair. Tsaka upo. Konti. Hey. Okay. Tapos, yan ang tent mi dyan guys. Yan. Parang tube.
Okay, that's in the middle of the field, babes. It is in the...
So, ito guys, na ano na. Can I have the umbrella please, babes? Okay, umbrella. Can I have umbrella please? So, yan. It takes time din sa paglagay niyan. Pero,
Where's the black one?
You gonna come with me or you gonna make me walk?
The black one going?
ha?
Where's the black one going?
I'm thinking about going too.
So, yan ang itsura sa, okay?
<laughs> Sorry.
So, yan na siya guys. Naka-guide rope na siya.
You know where you come out of it in a minute.
Tapos, yan na. So, pili ka lang kung saan ang entrance mo. Siyempre dito kasi malapit sa tent namin. Hindi pa tapos doon. Tsaka, dito yung caravan. Tapos, may tatlong caravan dito kasama namin. Tapos, yan. Para dyan kami magluto guys. Tapos, dito namin ilagay. Dito ko ilagay yung dalawang board, lutuan namin. Useful itong gamit yan ni Steve guys pang trabaho niya. Pero ginawa namin ano, lagayan ng lutuan. Oh my God. Nagdala ito ng is. Tingnan mo yung dinala niya guys. Oh, nagdala na.
Now it's a table. Champagne.
Nagdala na. Nag-ready na siya. So, i-arrange ko muna guys.